Alright mga boss, kumusta po ang lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. So ngayon mga bossing, magandang hapon, magandang tanghali sa ating lahat. Actually hapon na, pero ito pa lang yung aming lunch time. Ano. So nandito kami sa gitna ng kabukiran. Ayan yung aking mama. So nandito kami sa aming pinapatubigang sibuyas. So ito meron kaming munting silungan. Yan, mga dahon-dahon lang yan. At ito naman yung aming pinapatubigan na sibuyas. Medyo mahina kasi yung tubig dito sa lugar namin. Kaya tiyagaan lang. Yan yung aming ginagamit na patubig. Ayan. So enjoy lang po natin yung ating kapaligiran. Ito po yung view ng aming lugar. Maraming puno, napapaligiran kami ng maraming puno. So right, so ayun ang yung aming tanim na sibuyas. At ngayon ay manananghalian kami.
Sarap.
Ito yung aming masarap na ulam, oh.
Ulam. Isda, na may talong at saka
Pinirit. Talbos ng kalabasa. Yung bulaklak ng kalabasa yan.
kalabasa. Oh. Oh, sarap.
So ayun, oh.
Yummy.
Kain po tayo mga boss. Ito, ganito ang buhay sa probinsya. So enjoy lang ang buhay mga bossing. So ayun, maraming salamat po sa inyong oras, sa inyong panonood. At
Thank you for watching.
magandang tanghali, masarap na tanghalian po sa ating lahat.